Na nga, konting update lang. Kung nanonood kayo ng aming mga vlogs or medyo tutok kayo sa buhay-buhay namin, may mga iniinda akong sakit sa hips. Well, nagsimula to nung nabuntis ako. Siguro mga six months into pregnancy. Meron na akong mga nararamdamang sakit on my hips. Hindi ko siya actually ma-pinpoint noon kung sa hips ba, sa legs, sa likod, sa may puwetan. Pero yun yung mga ano niya, yun yung mga struggles ko noon. And then syempre nagtanong-tanong ako sa mga doktor, sa O B ko, sa mga friends ko na naging mommy na rin, nabuntis, ganyan. And lahat naman sila sobrang supportive and sinasabi nila it's part of the pregnancy. So pag nanganak ako, kasama na yun mawawala. So nung nanganak ako, hindi naman din talaga, like nawala siya sa isip ko. Siguro parang part na rin nung, wow, ang sarap ng may baby, or wala rin akong time na pansinin kung ano ba talaga yung mga masakit sa katawan ko. Hanggang nung nagsubok na ako mag-workout, bumalik akong mag-yoga, nag-start akong tumakbo ng konti. So may sumakit na naman sa left part ng hips ko. So ang akala ko, pinched nerve lang siya. So, tinuloy ko yung yoga kasi syempre pag kami mga naiipit, more more stretching yung kailangan natin, hindi ba? So, ganun yung ginawa ko hanggang January yun. I think March, nung nagpalawan kami kasama mga friends namin, sila Ketchup, sila Glaiza. Doon, hindi na ako nakakalakad. Hindi na ako makapag-swimming. So, sa mga ganap namin doon, kung napapansin nyo, nandun lang ako sa boat, tingin-tingin lang ako, ganyan. Hindi na ako nakaka-workout, of course, hindi na nga ako makalakad. Medyo magaan pa si Bean nun, pero every time bubuhatin ko siya, may pain, lalong, lalong sumasakit yung hips area ko. After ng Palawan, dumiretso kami ng hospital. Nagpatingin na ako. So, na-ultrasound ako. So, may nakita silang liquid doon sa may bandang singit ko. So, na-advise ako na mag-therapy because hindi ko inoption yung pag-inom ng gamot dahil I'm breastfeeding. So, walang mga safe na gamot na matatarget yung, yung pain and yung kung ano man yung nangyayari sa, sa hips ko nun, hindi makakatulong sa breastfeeding ko. So, hindi ko yun kinuhang option. Tsinaga ko yung therapy. Nag-therapy ako for two months. So, minamaneho ko yun from Subic to Clark. Nakatulong yung therapy, yes. But after that, bumalik din kagad. Siguro nagkaroon lang ako ng isang linggong payapa na walang ganong pain. Though, may weird na feeling talaga doon sa may hips ko. Tinigil ko na yung therapy dahil akala ko umokay na nga. So, pasulpot-sulpot yung pain, ganyan. So, uulitin ko yung exercises, mawawala, ganun. So, ganun yung naging buhay ko. Ganyan yung mga naging struggles ko. Hanggang sa Nagkaroon ng isang time na talagang hindi na ako makalakad again.
Wala pa eh.
Sobra akong in pain, iyak ako ng iyak. Dinala ako ni Greg sa Asian Hospital sa ortho doctor. So doon, in-injection na ako ng P R P. Ito yung plasma, ito yung blood na kinukuha sa atin. Tapos may ginagawa sila, like lalagay nila yun sa machine. Tapos magiging ano na siya, tinatawag nila yata, kung hindi ako nagkakamali, stem cell na siya. Ang tanging solution niya ay, nung unang sinabi sa akin ay surgery. Parang joint replacement na nakakatakot pakinggan. So, naghanap ako ng doctor na magkakaroon ng conservative approach. So, bumalik kami sa pagsaksak ng P R P sa hips ko. But this time, um, nag-drill sila ng hole. In-inject nila yung P R P directly doon sa dead bone ko. Masakit ba yung procedure? Hindi ko inakalang masakit siya. Tulo ng tulo yung luha ko. Para bang kahit papano nakaramdam ako ng awa sa sarili ko na bakit ako nagkakaganito, bakit sa akin nangyari to. Kasi ang cause ng avascularnecrosis ay steroids abuse. Kung mapapansin nyo naman, never naman lumaki yung katawan ko. <laughs>
Paano nga ba nagkakaroon nito? Lahat ba ng tao ganyan yung magiging sintomas tulad ng pinagdaanan ni Angelica Papu? Ah, ito, para talakayin yan. Kung may mga tanong kayo, kasama natin ngayon via Zoom ang orthopedic surgeon na si Jose Marie Gerald Arpilleda. Hello po.
Paano po nakukuha itong avascularnecrosis talaga, no?
Opo.
Mm, mm.
Ah, usually po kasi sa balakang natin, meron po itong ugat na nagdadala ng, du- ng dugo papunta po doon sa ulo. Ngayon, pag po ito ay nakompromiso, ah, kumbaga nasasakal po yung ulo ng ating balakang.
Mm-mm.
So, namamatay po siya. So, may iba-iba pong pwedeng cause para mangyari ito. Ang pinaka-common nga po dyan, gaya din po ng nabanggit ni Miss Angelica, ay pwede pong steroid abuse. Ah, yun nga lang, kung hindi naman po talaga nag-steroid ang isang pasyente, pwedeng ibang cause nito. At saka may mga sakit din po kasi na hindi natin maiwasan na kailangan gumamit ng steroid. Kumbaga kung nagki-chemotherapy po yung pasyente, o kailangan po may high dose steroid na may inflammation po sa katawan, gaya po ng rheumatoid arthritis, et cetera. So hindi talaga maiwasan ang paggamit ng steroid. So talagang posible po itong side effect. Ah, pangalawa naman po na pwedeng cause ng avascularnecrosis ay pag-abuso po ng alak, alcoholism. So meron po tayong mga pasyente na medyo matagal na pong umiinom ng alak, madalas. So they're very prone to having problems sa hip.
Ah, bukod pa po dyan, pwede pong kung na-aksidente po ang pasyente, nagkaroon ng fracture, dislocation, nahulog po, ah, natumba sa motor, ah, pwede pong maging ano yun, pwede pong maging cause. Later down the line, ma-observe po natin na sumasakit na ang kanilang balakang. And yun nga, pag nakita mo nga sa x-ray, kumbaga natutunaw po yung ulo. And yun yung nagko-cause po ng kirot. Ah, infection, pwede din po yung ating mga pasyenteng may H I V or other viral, ah, diseases, ah, yun po, nakaka-apekto din siya.
Mm.
Ngayon, yun pong nabanggit kanina na dinidrill yung buto ng pasyente, ah, ano po kasi yun, ang tawag po doon ay core decompression.
Mm. Oo.
Ang aim po noon ay mabawasan yung pressure sa loob ng balakang. So usually po naka-sedate ang pasyente, naka-anesthesia, syempre para hindi po maramdaman. And then yung kami po mga surgeon, magdi-drill po kami ng buto doon sa balakang para po ma-relieve yung pressure, and then hopefully mag-induce po siya ng bone healing. Usually na-apply lang po ito sa mga early stages ng avascular necrosis. Kasi pag nakita na po sa x-ray na medyo hindi na po maganda yung shape ng balakang, eh, ang sunod na option na po talaga dyan ay hip replacement.